Go. Hindi lang ayaw. Kaya pala may tumatawag sa akin, hindi masagot-sagot ko pala yun. Bilis naman. It's itim. Anything, anything, anything. Ayan. <laughs> Ayan na. Ay, sa parang gel. Hmm.
Para saan yan?
Ha? Pina-order to ni Ma'am Chow eh. Order daw ako nito kasi kawawa yung sapatos ko. Kaya reimburse ko daw. Oh.
Eh, pangbahay yan eh.
Ay, pang-ulan to.
Ha?
Pang-ulan.
Yan. Papatong mo lang sa sapatos.
Panglagay sa sapatos, papatong lang.
Ano sa mga Chawi?
Ha?
Kapote ng sapatos.
At saka kapote.
Kapote ng sapatos.
Ilalagay ko lang yan sa paa ko.
Hindi kanya si Chawi. Hindi, pinapa-order daw sa kanya o sa kanya sa'yo.
Pinapabili niya ako kaya mag-C A. Sabi ko mag-order na lang ako.
Bakit para saan? Para kanino ba yan?
Sa akin.
Ah, sa kanya. Mm.
Kasi pag naulan, nakikita niya nababasa ako. Yung kasama ko siya dati sa ano, lakas ng ulan.
Ano?
Sabi niya, dapat pala mag-ano ka ng ano, ng pang ano, bu-, buta nga yung sinasabi niya eh. Ayaw ko <laughs> naman kasi may sap. Ito na lang. Oh. Ha? Pag naulan, meron na ako. Thank you. Shein to eh. At least.